Are you ready?
Luya, bawang, at sibuyas. Ano siya, guys? Mix, mix, mix na. Mix, mix, mix. Yan. Pag masarap daw ang ano, ang luto mo, kasi may halong pagmamahal yon. Pag masarap ang luto. Tapos ilagay na natin yung chicken, braised chicken. Braised chicken ang gamit ko, guys. Ayan. Braised chicken lang ang ginamit ko sa chicken curry ni Hubby. Ayan, oh. Lalagyan ko siya ng curry na ganito, oh. Ito, golden curry. Yan ang ilalagay ko. From Japan, Japanese. From Japan daw yan. Tapos lalagyan ko siya ng coconut milk at yogurt. Ganyan siya, guys, oh. Ayan siya, para siyang Knorr. Pero hindi siya Knorr. Magiging maano siya yung sauce. Malagkit. Yan ang ginagamit ng mga ano, Korean, o kaya Japanese na pag nagka-curry sila. Oo. Ayan, oh, nilagay ko na yung carrots at patatas. Ayan. Mamaya ko na lang siya lalagyan, guys, ng ano, yogurt at saka yung, kasi yung yogurt kasi ginagamit ng mga Indian yun eh. Lalo na pag maanghang masyado. <laughs> Yan ang gamit nila, guys. Hayaan na natin siyang kumulo. Ayan na siya, guys. Naglapot-lapot na din ang aking chicken curry. Ayan, oh.
Ang lapot-lapot. Kasing lapot ng tahong ni Carla. <laughs> Tahong ni Carla. Kasing lapot ng tahong ni Carla. Papaya manan, Manong. Lalagyan ko siya ng gata, guys. Ayan. Yung gata. Gata ni Carla. Ayan, konti lang. Oops, tapos mix, mix, mix again. Ayan o. Yummy. Tapos lagyan natin ng yogurt. Ayan o. Yogurt. Greek style yogurt. Yan din ang ginagawa ko kahit nung nandun ako sa Middle East, guys. Naglalagay ako ng yogurt sa curry. Tsaka sa biryani. Kasi masarap. Lalo na pag maanghang. Na ano yung anghang niya, guys. Tapos ilagyan nyo siya ng ano, yung yogurt na plain. Lagyan nyo ng pipino with, ano tawag doon? Pipino with cucumber. Tapos lagyan nyo ng coriander leaves na fresh or kaya yung ano, yung powder. Masarap siya, guys. Ayan na ang chicken curry ko. Oh, mayami-yami na. Oh, di ba? Ganun lang. Napanood ko kasi ito sa ano eh, sa YouTube. YouTube ng ano, Indian. Indian YouTube ba yun? Hindi ko nalagyan ng sili kasi kakain yung mga bata. Thank you for watching, guys. Maluluto na yan. Maluluto na siya. Hintayin ko na lang na kukulo. Ayan o, kumulo na siya. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Thank you for watching, guys. See you again soon. Bye. Thank you for watching.